Engkanto sa Maalamat na Biringan. Sa malayong bayan ng Samar, nakatago ang isang alamat na kinatatakutan ng marami, ang mahiwagang lungsod ng Biringan. Ayon sa matatanda, ito ay isang syudad na hindi nakikita ng basta-bastang tao. Sinasabing makikita lamang ito ng mga napili, at ang sino mang makapasok dito ay hindi na muling makabalik. Ngunit sa kabila ng babala, may ilan pa rin nangangahas na hanapin ito. Isa na rito si Eden, isang dalubhasang mamamahayag na mahilig sa misteryo at paranormal na pananaliksik. Sa loob ng maraming taon, narinig na niya ang kwento ng mga nawawalang tao, mga naglakbay patungo sa Biringan at hindi na muling nakita. May ilan ding bumalik, ngunit nagbago. Tila hindi na sila ang dating sila. Ngayon, gusto niyang maranasan mismo ang katotohanan. Dumating si Eden sa bayan ng Catbalogan, kung saan niya nakilala si Lolo Ambo, isang matandang mangingisda na umano'y minsan nang nakapasok sa Biringan. May mga sugat at peklat sa kanyang katawan, at ang kanyang mga mata ay laging puno ng takot. Kung gusto mong hanapin ang Biringan, maghanda ka, babala ni Lolo Ambo habang nag-aapoy ng kanyang tingin. Dahil kapag nakita mo ito, huli na ang lahat para umatras. Pero determinado si Eden. Hating gabi, naglayag siya sakay ng isang lumang bangka. Tinahak ang madilim na ilog na sinasabing daan patungo sa Biringan. Ang tubig ay napakalinaw, halos salamin, pero sa ilalim nito ay tila may gumagalaw na mga anino. Habang lumalalim ang gabi, naramdaman niyang lumalamig ang hangin. Sa kanyang harapan, parang lumabo ang kanyang paningin. At nang dumilat siya, nasa harapan na niya ang isang lungsod na hindi dapat umiiral.
Mataas ang mga gusali, maliwanag ang paligid, kahit walang nakikitang pinagmumulan ng ilaw. Walang ingay ng sasakyan, walang alingawngaw ng tao. Parang hindi ito totoo. Sa gitna ng lungsod, may isang babae na nakasuot ng gintong bestida. Mahaba ang kanyang buhok at ang kanyang mukha ay tila walang kapintasan, isang larawang tila perpekto. Ngunit sa kanyang mga mata, may isang bagay na kakaiba. Ikaw ba si Eden? Tanong nito. Ang kanyang tinig ay tila musika sa hangin. Hindi sumagot si Eden. Ngunit ramdam niya ang malamig na hangin sa kanyang batok. Matagal ka na naming hinihintay. Dinala siya ng babae sa loob ng isang napakagandang palasyo. Doon niya nakita ang mga tao ng Biringan. Lahat sila ay may mapuputing balat, matatayog ang tindig, at tila hindi totoong tao. Ipinakita nila kay Eden ang kagandahan ng kanilang lungsod. May mga kayamanang hindi pa nakikita ng sinuman. Mga teknolohiyang hindi pa umaabot sa modernong mundo. Inalok siya ng pagkain. Ngunit napansin niyang kahit gaano niya ito kainin, hindi ito nababawasan. Nagsimula nang magduda si Eden. Habang tumatagal siya sa lungsod, napapansin niyang nagbabago ang kanyang katawan. Ang kanyang balat ay nagiging mas maputi. Ang kanyang buhok ay humahaba. At sa tuwing tinitingnan niya ang kanyang refleksyon sa isang kristal na salamin, hindi na siya ang nakita niya. Hanggang isang gabi, nakarinig siya ng dalawang nilalang na nag-uusap sa isang wikang hindi niya alam. Ngunit ang nakapagtataka, naiintindihan niya sila. Kailangan na natin siyang ihanda. Isa na siya sa atin. Napalunok siya. Napansin ba niyang naintindihan niya ang kanilang usapan?
Nang lingunin niya ang kanyang dalawang engkanto, diretso silang nakatingin sa kanya. "Eden!" Tinawag siya ng ginintuang babae. "Panahon na. Hindi mo na kailangang bumalik." Nagpumiglas si Eden. Pero biglang parang naging alkitran ang lupa sa ilalim niya. Parang may kumakapit sa kanyang mga paa. Naalala niya ang babala ni Lolo Ambo. Huwag kang lilingon at huwag kang hihinto. Pinilit niyang tumakbo kahit narinig niyang tinatawag siya ng mapanuksong tinig. "Eden, bumalik ka. Hindi mo maaalala ang sarili mo." Pero hindi siya tumigil. Takbo! Hindi lilingon! Takbo! Naramdaman niyang bumibigat ang kanyang katawan. Tila hinihigop ng mismong lupa ng Biringan. Dumilim ang kanyang paligid. Nawalan siya ng malay. Nagising siyang muli sa pampang ng ilog, duguan at humihingal. Wala na ang Biringan. Para bang panaginip lang ang lahat. Pinilit niyang bumalik kay Lolo Ambo. Ngunit may isang bagay na nagbago. Sa tuwing tumitingin siya sa salamin, hindi siya nakikita niya. Mas maputi, mas matangkad, at ang kanyang mga mata nag-aapoy na parang sa isang engkanto ng Biringan. Lumipas ang mga araw, pero hindi mapanatag si Eden. Lagi siyang may naririnig na tinig sa kanyang isipan. Mga bulong, mga paanyayang bumalik. At isang gabi, nang tumingin siya sa bintana, nakita niyang muli ang liwanag ng bilingan, Biringan sa malayo. Tinatawag siya nito. At sa kabila ng lahat, hindi na niya alam kung sino na nga ba talaga siya.